Good evening guys. So, ngayong gabi po, isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-prepare ng brooder or kung paano ako mag-brood ng aking mga sisiw. So, tara, samahan niyo ako. So, ito po yung brooding pen ng aking bagong hatch na mga sisiw. So, ito po kung makikita nyo, ayan. So, yung palibot niya po ay balot ng, so pwede pong trapal, so tulad nito, or yung gamit ng tarp, tarpaulin. So ayan, pwede po yung gamitin. Then pwedeng plastic. Ayan, pwede pong plastic ang gamitin natin. So ang importante lang po, balot yung palibot ng ating brooding pen. <clears throat> So ayan, sa loob naman po, ipapakita ko yung nasa loob. So ito po ay day old. Ano pa lang to ito, two days po. Ayan. So ayan po. So may, yung flooring po nila ay may hipa ng palay. Then, meron tayong ilaw. So dapat po ang ilaw natin ay yung incandescent bulb. Then, ayan po kung makikita nyo, meron siyang karton. Yung flooring niya po, karton. Then, bago po lagyan ng hipa. Then ito. May karton din po yung palibot niya. So, ayan po. Then, dito rin sa kabila. So, ayan po. Kung makikita nyo, balot na siya sa labas ng trapal or ng tarpaulin tapos ng plastic. Then, dito sa loob, meron pa rin nakalagay na mga karton. So, ayan po. So, ayan po yung ating mga sisiw two days old. So, ayan. Bakit ba kailangan natin na yung palibot ng ating brooding pen ay may mga trapal or plastic? So, ang purpose po nito para hindi po malamigan yung ating mga sisiw at hindi sila maambunan. Kasi po pag naambunan itong ating mga sisiw, magkakasakit po sila, magkakasipon, then madali po silang, kung mahina pa kasi yung ano, immune system, so pwede silang mamatay dahil sa sipon. Then, yung pangalawa pong dahilan, since ito po ay mga dual purpose for egg and meat production, ito po kasi mga ganitong sisiw. <clears throat> So dapat po hindi sila maambunan or dapat po tama yung brooding process sa kanila para po maganda yung laying abilities nila or hindi po maapektuhan yung productivity nila pagdating ng laying period nila. So ayan po yung ginagawa ko.
So ito po yung practice ko, pwede rin yung pwede nyo ring gawin. So ano naman po yung silbi ng hipa ng palay? So ang hipa ng palay po, unang-una, yung para sa ipot nila. Para mamimix dito, madali silang matuyo. At pangalawa, ang hipa ng palay po ay nakaka-absorb ng heat o ng init. Kaya, ayan po. Kung makikita nyo, masigla sila kahit medyo hapon na. So, five thirty na po. Ayan, masigla yung ating mga sisiw kasi yung temperature nila ay tama para sa edad nila. Punta naman po tayo sa aking three weeks old. So, going three weeks. So, ito na po yung ating three weeks old. Kung makikita nyo, ayan. Ito, may trapal sa, meron din ditong trapal. Then, ayan po, palibot din po yan ng plastic at trapal. Ayan. Kung makikita nyo, meron din po yung hipa ng palay. Ayan. Then, meron din pong ilaw. Meron kasing ilaw yan ng, yung sisiw po kasi kailangan may ilaw sila up to um, six weeks of age nila. So, ibig sabihin, kailangan nila ng heat lamp or ng ilaw hanggang one month and two weeks. So, ito naman po, since ito ay going three weeks na ng mga black australorp and ayun, may native at mga Chinese silky, ito po, hindi ko na po ito tinatakpan. So, open na lang po yan kahit gabi. So, ayan, masisigla naman sila para po masanay na sila sa ambient temperature natin. So, ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung ating mga <clears throat> going three weeks na black australorp. So, ayan po. So, malalaki na yan. So, may nagpa-reserve kasi sa akin. Then, dito sa kabila. So, ayan po. Then, punta naman po tayo sa mga month old. Kung ano yung ginagawa. Ito naman po yung ating month old. So, kung makikita nyo, may ano pa rin siya, may takip na trapal. Pero po, wala na itong karton. Then, oh, so yun po, diretso na sa baba yung ipot nila. So, ayan po, wala na pong hipa ng palay. Then, ito kasi ay six weeks na kaya wala na po silang ilaw. So, next week or Sabado at Linggo, pwede na po itong kahit wala na po yung trapal at yung ibang takip nila. So, ayan po. So, ito po, available pa rin ito. Yung ating mga vintage line na Rhode Island Red. So, ayan po. Kung naghanap po kayo. Yan. Dito may mga silky. So, yun lamang po. Thank you for watching.